Hi guys! Magandang Monday afternoon here in the Bulacan. Kararating ko lang guys, nagugutom po ako. Gutom na gutom po talaga ako guys. Kaya thank you Lord sa araw na ito. At uh, nagluto po ako kanina ng adobong pusit guys. Ayan po yung ulam ko ngayon, adobong pusit lang. Siyempre meron tayong prutas dyan. Kasi pinaghihiwa ako ni Rose ng prutas, ang dami. Mm, guys, oh. Mm. Ang dami. Mayroong strawberry, may avocado, may mangga, may bayabas, tsaka melon. Ayan. Katapos ng kain, yan na naman yung ating kakainin guys. Kumusta na po tayo guys? Nawa, wag na po umulan kasi ang hirap pag umulan kasi parang uso yung ubo sipon. Dahil gawa siguro ng ulan init guys. Kaya mag-ingat po tayo. Wag na lang muna ako magchika guys kasi ano. Ah, hindi, meron naman sana ako ichichika sa inyo. Ichika ko lang guys siguro yung gaya-gaya puto maya. <laughs> Hindi ba guys, may mga ugali talaga tayong Pilipino na gaya-gaya, di ba? Nakarelate po kayo sa gaya-gaya guys. Yes. Mm. Napapansin ko lang talaga yung gaya-gaya puto maya. Yung ganyan ba, halimbawa, may mga kapitbahay ka. Si Aling Rose, meron siya tindahan. Ngayon, naging kapitbahay niya si Aling Rose, diba? Example ko na po ako at saka si Rose. Kaya nagtayo si Aling Rose ng tindahan. At syempre, itong si Aling Rose ay mahilig manggagaya-gaya. Ang ginawa ni Aling Rose, nagtayo din po siya ng tindahan. <laughs> Yung hmm. Nagtayo din po siya ng tindahan kasi si Aling Rose, nagtayo ng tindahan. Kumbaga para siyang ginagaya niya or hindi naman inggit na word yun. Yung word na gaya, yun siguro po talaga guys. Yung pwede doon, yung gaya-gaya ka. Kasi nga, kita mo lang nagtindahan yung kapitbahay mo, nagtindahan ka rin, nag, nagtindahan ka rin. Nakita lang mo lang bumili ng sasakyan yung kapitbahay mo, gusto mo bumili ka rin ng sasakyan. Nakita mo lang bumili ng dress yung kapitbahay mo at para ang ganda, gusto mo rin bumili ng dress na tulad ng kapitbahay mo. Ano yan guys, sa totoo po yung sinasabi ko, talagang ano po yan. Galit talaga ng Pilipino yan. Kasi parang takot sila ma, ano, masapawan pala, word nun, yung, yung masapawan, yung para bang, halimbawa, umasenso yung kapitbahay nila, gusto nila umasenso din sila, yung parang, yun nga siguro inggit. Baka inggit na rin po yun guys, inggit or takot masapawan, inggit, gaya-gaya. At saka yung napansin ko talaga guys, hindi ba yun sa mga, kahit sa probinsya namin, relate ako na kasi sa probinsya namin, Pag nagtayo ng isa ng tindahan doon, tatayo din po yung isa. Tapos yung isa, tatayo din po yung isa. Pag alam niya na mabili yung tindahan ng kapitbahay niya, ang gagawin niya, magtitinda din siya. Kumbaga parang ganon. Inggit siguro yun. <laughs> Di ko... Hindi, totoo yun guys. Kasi pag nagtayo ng tindahan yung isa, gusto na isa tatayo din siya ng tindahan kasi ayaw niya na yung isa lang may tindahan, ayaw na yung isa lang kumikita, o yung isa lang makakabenta, o yung isa lang umangat. Gusto niya siya ganun din, di ba? Totoo yan, relate kayo guys. Ako relate na relate talaga ako dyan. At saka, hindi maganda po yan kasi kung sa bagay yung sa palengke, napapansin mo naman sa palengke, dikit-dikit naman yung mga tindahan. Normal po kasi palengke yan. Pero kung sa mga hindi naman palengke, halimbawa sa community nyo lang, halimbawa sa barangay nyo lang, ano dyan, parang ikaw na kapitbahay, gusto mo kung ano mayroong kapitbahay, gusto mo ikaw ganun din. Totoo yan. Alisin natin po yung ugali ng ganyan. Kaya lang, syempre, karapatan mo nga naman. Dahil wala naman sinasabi na kung magtitindahan ka, bakit wala ba akong karapatan na magtindahan? Eh, magkakapitbahay lang naman po tayo. May karapatan po ako kung anong gagawin ko sa buhay ko, karapatan ko yun. Kung magtindahan ako at may tindahan ka, eh di paramihan na lang ng customer. <laughs> Siguro, <laughs> guys. Bahala kayo dyan. Tapos, ito ba guys? Galit pa ng Pilipino. Alam niyo sa tindahan, maliit lang po yung puhunan dyan. Pero kung uutangin nyo naman, na yun ang sinasabi na ang tatay ko, nalaala ko noon pag may umuutang sa tindahan namin noon. Sabi ng tatay ko, suma the year. Suma the year daw. <laughs> Kasi ugali natin Pilipino, alam niyo naman, maliit lang naman ang tubo ng mga tindahan. Uutangin nyo pa. Tapos matagal nyo bayaran. Magkano ba ang tinutubo sa mga dilata? Magkano ba tinutubo sa mga sitserya? Hindi ba ang liliit lang? Tapos kung ito'y uutangin mo, at yung may-ari ng tindahan ay ikaw na nga naniningil, ay yung, yung umutang pa ang galit. Diyos ko, ano ba naman magagawa natin dun? Minsan, tapang-tapangan na lang pagdating sa utang. Yung mga mga utang, pag singilin mo, sila pa yung galit. <laughs> Di ba, Rose? Relate ka ron, Rose? Di ba? Ikaw na nga may-ari ng tindahan, tinulungan mo na nga sila, pinautang mo na nga sila. Dumating na isang buwan, di pa nagbayad. Singilin mo, magagalit pa. O sige, sa sunod na lang ng buwan, babayaran na kita. Pagdating na sunod na buwan, singilin mo na naman, ay hindi, wala pa akong pera sa sunod. Hanggang umabot na nga ng year, kaya tumama yung tatay ko, suma the year, di ba? Minsan baka two years pa, hindi pa mabayaran. Kaya wag naman po ganun kasi yung mga tindahan po, maliliit lang po yung tubo dyan. Maliliit lang nga po talaga. Kaya, wag yun na po utangin. Kaya naman sa sigarilyo, magkano isa niyan? Parang ten pesos yata. Uutangin mo pa, tapos next year mo bayaran. Eh, saan ba naman pupunta po yung tindahan? <laughs> Di ba, guys? Okay, guys, tama na po kasi medyo mahaba na po yung aking vlog at um, mamaya kakainin ko po ito lahat, guys. Pero syempre, magtikim tayo ng isa, ipakita ko po sa inyo. My favorite. Hmm, hmm.
Sarap. Guys, bumili kami ng ano, ng durian. Pag, uh, siguro next day pa yun maluluto. Imumukbang ko po yun. Pakikita ko po sa inyo. Thank you guys. Mag-ingat po tayo sa maghapon. I love you all.